Hinikayat ng isang obispo ang mga lay leaders, individual na nagsisilbi sa simbahan na magbitiw sa pwesto kung sila'y tatakbo sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan eleksyon. Partikular na hinimok ang mga lay minister, opisyal at miyembro ng mga organisasyon sa simbahan. Sa inilabas na guidelines si Bishop Dennis Villarojo na Malolos dapat ay magpasa ng leave of absence ang sino man nagsisilbi sa simbahan kung sila'y tatakbo sa eleksyon sa October 30, 2023. Anya, maaari nila itong ipasa sa pamunuan ng simbahan kung saan sila nagsisilbi. Dagdag pa ni Bishop Villarojo, sakaling hindi nila ito magawa, ay otomatikong wala na sila sa pwesto. Iginiit ng obispo, sa pamamagitan ng guidelines na ito, hindi magagamit ang simbahan at hindi rin magkakaroon ng pagkalito sa pagganap nila sa kanilang tungkulin. Sakali naman hindi pinalad na manalo ang mga naghain ng kanilang leave of absence, ay makakabalik naman na sa pwesto at makakabalik sa serbisyo sa simbahan. Mula sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.